Nay, nandito na po kayo.
Pwede ba po ba na sampung piso lang ibayad ko kasi wala akong pera?
Ah, ganun po ba? Hindi, sige po, okay na po yun, Nay. Hindi na po, wag na po, itabi niyo na lang po. Sige po, dito na po ba kayo?
Salamat.
Sigurado po kayo? Sige po. Ah, ano po? Ay, sige po, kaya niya pong bumaba. Ay, sige po, alalayan ko na kayo. Wait lang po, Nay, ako na po bahala. Sige po. Dahan-dahan po. Oops. Dito po ba yung bahay niyo?
Opo.
Sige po.
Okay lang ba to, Toy, na hindi talaga akong bayad?
Ah, hindi po, okay lang po yan. Wala pong problema.
O, sige, sige, salamat.
Ah, po. Dito na po kayo. Sige po.
Ah, sige.
Ay.
Ay, salamat po sa paghatid sa nanay ko at pag-alalay, ah.
Sige po, okay lang po. Sige, Nay.
Salamat.
Ah, po, salamat po.
Salamat, Toy.
Ate, may tinda po kayong tubig?
Ano po? Meron po.
Pabili naman po ako ng isa.
Sige po.
Init. Ay, ate, yung hindi masyado malamig, hindi naman po yan, oh.
Okay.
Baka ako yubuhin eh.
Ito po.
Layo pala nitong lugar niyo, ate, no?
Medyo po.
May hinatid kasi ako dun kanina na ano eh, na matanda. Ate, paano? Diyan na, diyan na muna kayo ha. Diyan na ako. Salamat po.
Sige po. Ingat po kayo at mainit ang panahon ngayon.
Bayad na. Apo. Apo, nagbayad na ako ano, ate, kanina.
Okay po. Sige po.
Sige po, salamat po.
Salamat po.
Ay, naku. Excited na ako. Dapat matanggap ako dito. Para naman madagdagan yung kita ko. Mas malaki yata ang sweldo dito. Mabibili ko na yung lahat ng gusto ko. Tsaka yung mga damit, bag. Tatawagan ko na nga si Will. Ang tagal sumagot.
Hello, ate.
Hello, Will. Sunduin mo ako.
Ah, ate.
Hatid mo ako sa... Mag-apply ako eh.
Ah, nandiyan ka ba sa bahay ngayon, ate?
Oo, puntahan mo ako ngayon ah. At ako'y aalis na. At baka malate pa.
Pat Patay tayo dyan, ate.
Ngay...
Ang layo ko kasi. Eh, baka malate ka kasi, ate. Pag ginantay mo pa ako. Sakay ka na lang muna, ate, sa ano, sa ibang tricycle, ha?
Ano ba naman ni Will? Ngayon lang ako humingi ng pabor sa'yo. Wala kang pakinabang. Sige na. Kakainis.
Ate, pas...
Ay, naku. Malilate na ako. Na nga ako. Good morning po, doktora.
Ay, yes. Good morning.
Mag-a-apply po ako bilang midwife po.
Ay, oo.
Nakita ko po yung na-hiring po kayo eh.
Oo nga, nag-advertise din kami niyan sa Facebook.
Opo.
May I see your credentials?
Ito po.
Ninya Puhanes Catarin.
Opo. Yes.
Maganda naman. Maganda rin yung school na pinasukan mo. Okay to. So, tatanong ko lang, so ano yung main reason mo bakit gusto mong mapapasok sa clinic ko?
Kasi po, doktora, ako lang po yung breadwinner sa amin. So, lahat po shoulder ko, pati po yung kapatid ko na tricycle driver lang. Ah, ako po din ang nasuporta sa kanya din. Kasi hindi, hindi po sapat yung kita niya.
Tricycle driver lang?
Opo. Paano po naman kasi pinaaral ko siya, hindi siya nag-aral, hindi niya tinapos. Kaya po, ayun.
Okay, sige Ninya, ganito ha. By tomorrow, antayin mo yung tawag ko ha.
Okay po.
Sige.
Sige po. Salamat po.
Thank you din. Okay naman sana tong si Ninya. Kaso nilalang lang niya yung mga tricycle driver.
Ay.
Sige po. Thank you po. Hmm. Kaya kailangan pa ng tulong.
Ma'am,
Ay, kuya.
may problema po?
Oo, bigla na lang kasing tumigil eh. Hindi ko alam kung bakit. Hindi naman ako marunong ng mga ganon.
Ah, ganun po. May lakad po. Nagmamadali po ba kayo, ma'am? Kasi kung ano po, tatawag ako ng pwedeng gumawa po nito.
Kaso, ang problema kasi aabutin ako ng gabi. May kausap pa kasi ako eh.
Ah, ganun po ba? Hindi po. Sige po, ano na lang. Ah, importante naman po siguro yung pupuntahan niyo na po.
Oo, sobrang importante talaga.
Sige po, mamaya na lang po ako, ano, mamaya na lang po ako babiyahe. Ihatid ko muna kayo. Saan po ba kayo?
Okay lang ba?
Hindi, okay lang po.
Di ba nakakaya?
Nandito na.
Pwede naman nating iwan to, no?
Opo. Opo, pwede po yan. Wala naman pong gagalaw niyan dito.
Oo.
Nandito po yung tricycle ko sa likod.
Ah, sige, sige. Thank you so much.
Okay lang sa inyo, ma'am.
Oo, walang problema. Basta makarating ako dun sa appointment ko.
Sige po, sige po. Sakay ko na po kayo.
Oo, salamat ah.
Opo, opo.
Kuya, magkano pala?
Yes. Sige, ma'am. Bahala na po kayo.
Ala, hala kuya, pagmamadali natin kanina, cellphone lang pala yung nadala ko. Hindi ko nakuha yung wallet sa sasakyan.
Ay, ganun po ba? Hindi, ma'am. Okay lang po. Wala naman po problema.
Ay, hindi kuya, hindi. Ganito, kunin ko yung number mo para makabawi naman ako sa'yo.
Hindi, ma'am. Okay lang po. Okay lang po.
Hindi, napakapangit naman na tinulungan mo kung makarating ng maaga sa meeting ko.
Sa susunod na lang.
Muntik na akong mali kung hindi mo ko tinulungan eh.
Ah, sige po, sige po.
Sige na.
Okay lang po. zero nine nine seven.
zero nine? Okay, anong pangalan mo nga, kuya?
Will po, Will.
Will?
Puhanes po.
Johannes?
Yes po, ma'am.
May kilala ka bang Ninya?
Apo, ate ko po yun. Si ate Ninya. Apo. Kapatid ko po. Bakit po?
Ah, talaga? Ah, good to know. May kapatid pala kayo.
Bakit po? Ay, kilala niyo po siya?
Ah, hindi. Wala naman. Wala naman. Actually, wala naman.
Okay po.
So, paano ha? Para makabawi ako sa'yo, tawagan kita ha.
Sige po, ma'am. Wala pong problema.
Maraming maraming salamat. Di ko talaga makakalimutan yung tinulungan mo ko ha.
Apo, apo. Wala pong problema.
Salamat. Mag-ingat kayo.
Sige, ma'am. Ingat po.
Sige.
Ay, ate.
Oh, yan ka na pala.
Ngat. Uy, sarap niya na. Siopaw. Saan galing yan?
Yan lang. Binili ko.
Ate, ito pala yung ano, kinita ko ngayong araw. Ate, bumawas na ako dito ng ano ah, ng panggas. Para bukas, diretso pasada na ako. Agahan ko na lang.
Ito lang, Will. Alam mo naman, bill, dami natin babayarang bill ngayon. Tapos ito lang, kakasya ba to?
Ate, pasensya ka na. Medyo matumal kasi ngayon ang biyahe eh. Bukas babawi talaga ako, promise.
Eh, kita mong akinsi ngayon. Tapos, sabi mo, babawi ka lagi. Tapos, ayun lagi ang katwiran mo sa akin, babawi ka, babawi ka. Pero ano?
Ate, pasensya na. Hindi ko kasi control din yung biyahe kanina eh.
Alam mo kung nakinig kasi ikaw sa akin eh. Na tinapos mo yung pag-aaral mo. Eh di sana, eh, ang ganda na ng trabaho mo. Nasa opisina ka na din.
Ate, kumikita pa din naman ako kahit papaano. Kaya mo na, bukas babawi talaga ako. Agahan ko ang pasada para pagdating ng hapon, madami na akong kita. Pasensya na, ate. Pasensya na. Eh kasi kanina kasi may matanda doon, sampung piso na lang daw yung pera niya.
Matanda na naman, ano, nilibre mo na naman, charity ka na naman.
Eh kawawa kasi, te. Nanginginig pa nga eh. Ina- Inalalayan ko pa pagbaba eh. Hayaan mo na, te.
Alam mo, sobrang bait mo. Eh, lahat na eh, inilibre mo eh. Maglagay ka na lang ng service free. Tapos mamasada ka. O kaya tumakbo ka na na din ng konsehal kung ano man, para naman malaki ang sahod mo.
Ate, hindi ko kasi control ang biyahe ngayon eh. Sobrang tumal talaga. Sana bukas, sana bukas talaga maganda ng biyahe ko. Hayaan mo ate, babawi ako.
Ay nako, bi- anong gagawin ko dito?
Babawi ako bukas.
Ano, ah, problema ko na naman tong mga bayarin natin. Ang laki-laki ng babayaran, di ba?
Hindi te, agahan ko alis bukas para mas madami akong kita hanggang hapon ha. Huwag ka na magalit ate, pasensya ka na. Bili na lang muna ako ng ano, kape para makapagkape tayo.
Ay nako. Nagpapasada ka ng ganyan, tapos wala lang nangyayari.
Pasensya na ate, pasensya.
Sinasabi ko sa'yo eh.
Bawi na lang ako.
Tingnan mo yan ha. Huwag kang gumaya doon. Dapat magtapos ka ng pag-aaral mo. Ay, problemang malaki to. Sana naman ako kukuha. Saan ba makakaabot to? Hmm, buhay.
Ah, sige, sige lang po. Ah, ipapalista ko na po sa sekretary ko, ha? Ako po, marami lang po kasing pasyente ngayon. Ah, sige po. Thank you po. Ano ba yan? Daming pasyente ngayon. Sunod-sunod. Paano kaya to?
Eh, anong pangalan mo nga, kuya?
Will po, Will.
Will?
Puhanes po.
Johannes?
Yes po, ma'am.
May kilala ka bang Ninya?
Apo, ate ko po yun. Si ate Ninya. Apo. Kapatid ko po. Bakit po?
Ah, talaga? Oo nga pala, no? Alam ko na.
Hello? Hello?
Hello, good morning.
Hello po? Yes po, good morning po. Sino po sila?
Ah, Ninya, si Doktora to?
Ay, doktora! Magandang umaga po. Kamusta po?
Ah, actually, tinawagan kita kasi ah, gusto sana kitang papuntahin ngayon dito sa sa bahay na lang kasi okay lang ba sa'yo kung dito na lang ulit tayo magtagpo sa bahay?
Ah, talaga po. Sige, sige po, sige po, doktora.
Oo, kasi medyo mahaba lang yung pila sa clinic ngayon, eh, hindi tayo makakasingit, no?
Papunta na po ako.
Kailangan kita ha, punta ka dito ngayon ha.
Okay po, talaga po. Sige po, doktora, papunta na po ako. Salamat po.
Ah, sige, thank you so much.
Bye po.
Good morning po, doktora.
Hi, Ninya. I'm happy to see you again.
Naku, salamat po. Kala ko po hindi niyo na ako tatawagan.
Alam mo, Ninya, actually, sana hindi na talaga eh. Nag-aantay ako ng ibang mag-a-apply dito.
Ano po?
Pero alam mo ba, meron kasing isang tao na nagpa-realize sa akin na kailangan kitang i-hire.
Talaga po?
Mm, Ninya, actually, parating na rin siya. Antay-antay na lang natin, ha.
Okay po. Salamat po, ha. Hmm.
Ayan na pala siya.
Oh, Phil, anong ginagawa mo dito?
Ate. Ma'am, ba't niyo po ako tinawagan? Ate, anong ginagawa mo dito?
Eh, nag-a-apply ako dito ng midwife.
Ninya, siya yung sinasabi ko sa'yo. Kahapon kasi, nasiraan ako ng sasakyan. Kailangan, kailangan kong makaalis agad gawa ng may meeting pa ako.
Opo.
Nakita ko nung kapatid mo. Siya yung tumulong sa akin, hinatid niya ako, na actually libre.
Ah, talaga po. Talaga pong mabait to eh.
Mm, naalala ko kasi yung apelido niya at apelido mo. Sabi ko kahit sa ganitong paraan, makabawi ako sa kabutihan niya. Alam mo ba, Ninya, kasi magkapatid kayo, so alam ko, dyan sa puso mo, meron kang natatagong kabutihan, katulad ng kapatid mo. Kahapon, nag-personality test ako.
Opo.
Nung minamaliit mo yung tricycle driver na kapatid mo, medyo nalungkot ako. Kasi dito sa opisina ko, Ninya, napakahalaga ng attitude, ng pagpapahalaga natin kahit sa mga maliliit nating manggagawa. Dahil nakita ko yung pagpapahalaga na yun sa kapatid mo, bigyan kita ng chance.
So nga po, doktora, actually po, siguro na disappoint lang po ako kasi pinaaral ko siya, tapos po, hindi niya natapos. Siguro po, ayun lang po yung pinaghugutan ko na nasabi ko po yun sa kanya. Pero, ah, Kapatid, sorry ha. Alam mo naman yung sacrifice na ginagawa ko para sa inyo. Sana unawa mo ko. Pero sorry dahil, yun nga, sobra na yung sinaktan ko yung damdamin mo, hindi ko na inisip. Naging sarcastic din po ako. Doktora, sorry.
At least, uh, nauunawaan ko na ngayon kung bakit ganun yung galit mo, yung sama ng loob mo. So, ngayon, Ninya, uh, basta i-hire kita, mangako ka lang na simula ngayon, yung mga maliliit nating manggagawa, katulad ng kapatid mo na may mabuting puso, irerespeto natin sila, pahalagahan natin yung kakayahan nila.
Opo.
Ang mahalaga, hindi nagbabago yung pagiging mabuti nilang tao.
Actually po, proud na proud ako sa kapatid ko.
Salamat.
Kasi po, <laughs> mabait po talaga eh. Kahit sino makita niya po na kailangan ng tulong, talagang lagi niya pong ginagawa sa mga tao.
Isa pa yon, hindi sukatan yung nakatapos tayo o hindi para maging mabuting tao. Kasi kadalasan, kung sino pa yung mga nakapag-aral, nakapagtapos, sila pa yung nangmamaliit ng kapwa nila. So yun, dito sa clinic ko, family, kung paano ko tinatrato yung mga tauhan ko, pamilya, sana ganun din yung trato mo din sa kapatid mo. Welcome to the family, Ninya.
Salamat po, Doktora. Thank you po.
Salamat po, salamat po, ma'am.
Congratulations.
Sige po.
Ate, congrats. Galing.
Thank you po, Doktora, ha.
Thank you.
God bless po.
Mm-mm. Hatid mo siguro siya, tapos mag-start ka na. Ah, sige.
Okay po, okay po.
See you, see
Sige po.
Salamat po, ma'am.
you.
Salamat po.
Thank you din, Will.
Salamat po.